Sige bro. Dito ako sa huli. Ano? Grabe nakapakabundok dito area na to. Bro. Bro. Ah. Yeah. Ah. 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 Bro. Sige bro. Doon kami galing sa baba. Bro. Magpahuli muna ako ka. Sandali bro ah. Bro, dandahan tayo bro. Diyan. Bro, asawa bro, sundan mo asawa bro. Ako lang dito mag-back up bro. Dito ako mag tumingin sa sa, sa, sa likuran bro. Sige bro. Ah. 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 Bro, karo. Yan. Sige. Yan. Sige bro. Dito ako sa huli. Ano? Ah. Yan. Grabe nakapakabundok dito ng area na to. Bro. Sige bro. Ah. Ah. Yep. Ah. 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 Bro. Sige bro. So yan o. Yan. Doon kami galing sa baba. So. Bro. Magpahuli muna ako ka. Sandali bro ah. Bro. Yun lang sa may kalsada bro. Sa may kalsada. Ha? Dandahan lang tayo.
Balik tayo agad bro.
Ah?
Hanapin natin si Badan.
Oo. Eh, ano lang natin to bro.
Baka si Badan nahuli.
Oo. Isip lang natin yung asawa bro, no?
Oh.
Tara.
Eh, hatid muna natin to.
Oo.
Ang bata ba?
Pero balik kami tayo.
Siyempre.
Kasi mo kasi si Christian.
Balik kami dayon. Bata ni si Badan og si Christian ang ating atong uh, babalikan bro.
Balikan lang ninyo ha. Ha.
Eh, Christian.
Ikaw ang daw nila. Ikaw ang daw nila kid ano. Ang bata.
Si Johnny.
Kuhan lagi niya bata.
Oh.
Na.
Binta daw nila.
Ah, oh, ano?
Ah, paano na yan?
Ito mo kuhan tayo.
Sana sana bro. Uh, ah,
Sila si Marilyn, oh. Ano?
sana bro makita po natin yung ano. Agad, agad yung bata bro. Baka makuna ng kidney bro.
Oo.
Tara na.
Asan?
Hmm.
Ha? Sana na.
Saan ano ito yung bata? Asan yung bro? Bro? Antayin may...
Malayo ka ba?
Oo, maghintay lang kayo dito bro ah.
Ito, yung ba kami dito?
Bro. Oo, kunin na namin namin.
Ay,
Ah, kunin ko lang yung bao bro.
Oh.
Sige bro.
Oh. Oh.
ah.
Ah. Eh, sobrang sobrang mahina na po si si ano, ay pangalan yung asawa bro, si Marilyn.
Marilyn, Marilyn.
Si Marilyn. Yan, bro. Kukunin ko mo lang muna ang bao bro. Hintay lang kayo dito ah.
Ito lang kami dito, oh.
Sige, sige. Yan.
Hmm.
Bro, yung cam ko bro, dito ko dito mo lang. Dito ko lang ilagay bro.
Oh.
Ah.
Oh, sige.
Hindi lang ako magkakam magku magkuha sa ano ko.
Oo.
Yung yung sasakyan bro. Para ma
Hindi. Hindi ka nagdala. Eh. Di man pablo. Hindi ko soy. Madaghan. Puli-pulihan di kanila.
Dito, dito ka lang. Dito.
Ano na si birthday? Ano ko nang halang na akong bisol. Pwedeng silian.
Patay na ako na.
Hmm.
Ito, sige, paulit ha. Dito.
Dito na si Chan Chan ha.
Oo.
Hindi kong bata ba?
Oo. Ito naman dahil. Ito lang naman.
Hmm. Kasi ba ito nagluwas na ako? Creepy?
Bro, kaya ba bro? Sandali bro, sandali.
Yeah.
So yun po guys. Pauwi na po kami guys.
Ay bro, uwi na tayo bro.
Kira ka?
Ah. Ah.
Wala kayo dito.
Ano to?
Asa pa mo bro?
Bro.
Ang pa mo? Nakapat.
Huwag ko kadala bro na.
Oh, sige, sige na. Sige na. Dito lang sila.
Oh, ha?
Bata lang ha.
Ah.
Tayo pala rin na. Sige. Eh, yun lang siguro guys. Uh, alis na kami.
Bro, mas mabuti pa po siguro maggamot tayo bro. O ano bro?
Oh.
No?
Parang hindi tayo mahirapan.
Oo.
Kalisod.
Sige, sige.
Oh.
Wah. Nakarating na po kami dito. Yan po. Ah.
Yan po yung asawa ko.
Uh,
Pinagtulong-tulungan guys.
sobrang awa talaga yung asawa ni Duga. Ah, pinagtulong-tulungan, buti na lang po. Bro, yung plano natin bro, si Badan bro, hindi po natin na nakuha bro. Hindi, hindi po natin nakita si Badan.
Balikan natin si balikan natin si Badan bukas.
Ah,
Badan, balikan natin bukas.
balikan natin.
Oo. At si Christian.
Yan nga. Yun, si Christian talaga bro. Yung uunahin natin, kung maaari lang bro. Yung bata yung uunahin natin pagligtas bro. Baka si Badan, hindi yun na, hindi yun na ano si Badan bro. Baka nandun lang yun sa gubat, no? Nagtatago.
So yan po guys, no? Creepy Hunter po guys. Ah, siya po yung nakatulong namin ni Badan sa pag uh, rescue kay uh, sa asawa ko. Kasi hindi po namin nakuha yung uh, bata po, no? Uh, yung asawa ko muna yung nakuha. Uh, maraming salamat, salamat bro. Uh, bisitahin niyo ang channel ni Creepy Hunter.
Walang, walang problema bro. Ah, tungkulin natin yan bro na maka, uh, makatulong ng bawat isa bro.
Yes. Oo. Yan. Maraming salamat bro. At si, uh, si Badan naman po yung problema natin ngayon.
Bro, hindi. Baka, oo, oo nga eh, kasi hindi natin nakita si Badan, hindi, hindi nakapunta sa pinag-usapan natin na lugar, no? Yan o yung mga eh, uming, oh. Naglalaro, naglalaro ng pusa.
Lalaro yung pusa. Kaya naman siguro guys, uh, makikita nyo na kami doon kasi kakarating lang po namin.
Yan lang po, yan lang po guys, no?
Karating lang po namin ngayon guys. At saka nakita nyo naman kanina na napakaulan, maulan po talaga yung uh, gubat.
Ah, so nakauwi na po ang asawa ni Duga dito sa bahay niya. Ah, hindi po kami mag nagtatagal.
Kaya basang-basa po kami guys. At saka si Miren basang-basa po. Yan lang po, maraming salamat.
Babalikan namin yung anak ni, no, ni Duga at si Badan.
God bless. Magandang hapon.
Ah, so yan lang po. Marami po salamat po, no, sa lahat ng panonood na.